Good morning, guys. Namalengke ta karon, guys. So, yun ang madaanan natin. Napakaganda ng playground nila, guys. Ang cute. At yun nga, guys, hindi ko alam kung nasaan ako banda. Pero parang nasa market na tayo. Sa hawker center na yata yan. Yes, parang. So, mamidpid lang ta dire, guys, kay init man kaayo. Inani dire, guys, kung mainitan ka or maabutan ka ng ulan, hindi ka mabasa kay na may shelter. Ganyan lang. So, yan yung mga pinamili natin. Hindi na ako nag-video doon sa supermarket, guys, kasi ang hirap mag-video na may dala-dala ka. Yan. Subayon ta ning shelter, guys, kay para dili init. Ano ba lang kita ato padulong. Tapos ni dito sa amuang balay. Napakaganda dito, no? Ayan. Bawat sulok dito, guys, mayroong exercise, guys. May exercise. Ay, sir. <laughs> Gani. So, tamad ka na lang, guys, kung di ka mag-exercise. Yun lang. <clears throat> Asa na ni padulong ang iyang dinhi ra ni kutob. Sa block 4 din siya, guys. So tayo ay nasa block 14. So medyo malayo-layo. Ayan, pwede rin doon. Doon ako dumadaan, guys. Pero mas gusto ko dito kasi ano lang siya, tuloy-tuloy yung lakad mo. Hindi siya mainit. Mang ano talaga ako, guys. Mang shelter talaga ako, guys. Kasi lusot tayo doon sa may supermarket. May bibilhin ako doon. May bibilhin pa ako doon. Naa, may playground na sa diha dapit, guys. Daghan lagi playground diri eh. Tamad na lang lagi kung dili ka mag-exercise ba. Iniwan ko yung aso ko doon, guys.
Nakakapagod din maglakad, guys. Tulak ng tulak. Sakay sana ako kanina. Kaso naiwanan ko yung aking EZ-Link. Kaya, sayang din ang $2. Nandito na siya, guys. Manubay lang kita ni siya shelter, no? Para dili tayo initan. Kay ang dagway nato ni karon. So, masakit ng aking paa kalakad, guys. Maingay pa yung aking karito. Manok ram na, guys. Dito man gud sa Sheng Siong, guys. Baratong mamanok dito. So dito ko nagpalit. Na ato sa car park. Ay hala, wala pa ta kapalit og itlog, guys. Mao na, guys, moagi jud ta didto anang kuan, guys, mopalit tag itlog. Itlog og bakote. May madadaanan tayo ngayon na ano, guys. May madaanan tayo ngayon na may events dyan. So, pinasyal ko rin kayo, guys, na. Okay ba ya? Kung pasyal ka dito. Asa na ta dapit, guys? Tanaw na to bi, kalusot ta diri. Mali yata. Mali jud. Balik, balik tayo doon tayo. <laughs> Hay! Nagkamali. First time natin dumaan dito kaya mali-mali. Oh, parang uulan na, guys. No worries naman, guys, kasi may dala tayong umbrella. Always carry the umbrella, guys, if you go out. So that you won't get wet if suddenly rain. <laughs> Tara. Ang ginggal mga gamay kay tinabudlo. Na lapos gid siya ay dito, guys. Di agad atong lapos ani sa supermarket, guys. Di ako lusot sa supermarket. So libot jud ta, libot. Oh, pwede naman dire. Di na tayo malibot dito, guys, kay. <clears throat> Nagpinahilot na dana sila din ha. Ay, ganda, guys.
Monterey.